Nagugutom ka na, nagugutom na rin ako.
Okay na mo ako.
Kainan tayo. Ba't ka di makakalap? Ay, puta! <laughs> Ina mo talaga! Parang kang tanga ano, pinapatay mo pa ako ng ilaw ano. Sabi mo pa ako na kung ano-ano dyan. Pag lumabas ka mamaya, ikaw maglagay ng gamot sa sarili mo.
Silik-silir oh. Yung nakikita ko sa ano.
So yun guys, ito yung data namin and ito yung outfit ko. Ayan si Miss Xtaki, Miss Taki, and si Xtaki, si Inday, <laughs> tsaka si Besang, tsaka si Chris. And hindi ko alam kung nasa na naman si Togo. Talagang hindi na lang niya ako minamahal talaga. Hal, tingnan mo kung may mapapansin ka sa akin.
Yung dumi sa mukha mo.
Para ka naman tanga eh.
Ayan o.
Ano ba? Hindi mo lang napapansin?
Yung mata mo.
Ano?
Nag-iba kulay. Aswang ka talaga, no?
<laughs> Nag-contact lens ako, tanga. Ganda-gandaan. Minsan lang ako maganda-gandaan. Pinapakailaman mo pa ako. So yun guys, magagala <laughs> kami ngayon. And update namin kayo kung saan kami kakain or saan kami pupunta. So, bye-bye! Ito lang yung hotel namin guys. Tapos sa tabi nun, ito marami kang mabibiling mga cup. Ito yung suot-suot ni Mahal. Diyan lang yung binili. Tapos waway. Uy, ito yung mga damit din na maganda. So, magagala muna kami.
Alente ka mga suot niyo, mga nakasando kayo. Kala niyo, di wala lamig dito.
Hoy, meron akong dalang panlamig. Si Inday, matapang yan.
Meron.
Wala.
Meron.
Ano?
Kumot.
Andun kay ano.
Hey, Chris?
Loko, itataas ng ganda.
Ah, ang ganda dito, guys. Pag ganyan, pag umaga. Ay, pag tanghali. Pero, <laughs> tanghali, pero ang lamig pa rin.
Parang umaga, alas 6 ng ano, or alas 9.
Kaya nga
Huwag mo kami ganyan. Eh, matatapang kami. Mga nakasando kami ngayon.
Yeah, ay oo nga, sorry. Pero masarap dito, gusto ko dito kasi hindi ako pinagpapawisan.
Ay, Besang!
Hoy, naligo ako!
Hoy, Besang! Paglabas, di ba nag-upload ka kanina? Pagpunta ko kala Miss Taki, nagsalita.
Ano sabi?
Kumain kayo, hindi kayo nag-aya.
4 AM kasi, 4!
Oh.
Aksidente kasi yun.
Tapos, di ba, hindi natin alam yung kwarto nila?
Oo.
Mm.
Oo nga, saan ba kayo nakakwarto? Anong number?
Alam lang namin yung kala Chris.
Kaharap lang namin.
Di namin alam. Di nga rin namin alam kwarto yun. Masama ugali mo.
Hindi niyo pinapakita sa camera.
Huwag kang ganyan. Kasi ano ka na, porket di ka na zombie, matapang ka na. So, kain muna kami guys. Bye! Yan siya. Huminto na naman siya. Ayan, basta pag mga damit-damit, hinto yan. <laughs> Oh, ba't di ka bumili?
Ganda ng tela.
Gutom ka na? Nagugutom na rin ako.
Kaya nagmamadali na ako maglakad eh.
Hal, nagugutom ka na, nagugutom na rin ako.
Naghahanap. Okay na mo ako.
Kainan tayo.
Oo.
Tara muna, balik tayo hotel.
<laughs>
Nalande. So guys, bukas kami magagala and today ay maglalakad-lakad lang ulit kami. Hindi ko na napakita sa inyo kung ano yung mga kinain namin, ganyan. Kasi may tugtog sa loob, so hindi rin natin maririnig. Siguro mag-update ako sa inyo, siguro mga gabi na ulit. Gabi na kami lalabas. Pagaling namin ng hotel. So guys, bumalik na kami dito sa hotel and may binili ako na pakwan. Alam mo, sa iba, ang ganda suotin nito kasi ang liit ng dede nila. Sa akin hindi siya bagay. Dahil sa aking hinaharap. Ito siya guys. For only 80.
Masarap to kung may asin. Walang asin dito. Favorite ko kasi to.
Mmm, yummy.
Ang iba lasa niya. Hindi siya ganun katamis. Tapos, hindi siya ganun kaasim. Hindi siya ganun kasarap. Charis. May part na matamis, sobra. May part na hindi. Siguro magagala kami guys gabi na. Hanggang oras dito ay 3:05 p.m. Grabe, ang lamig sa labas. Mga pa umaga, tanghali, gabi. Sobrang lamig. Ito muna kakainin ko. Para meron pa ako mamaya. Ganda ng contact lens, guys. First time ko mag-contact lens. Ay, pangalawang beses pala. Kasi hindi yung nagkabit niyan. Sobrang dami. Alam nyo ba, yung mga Watson dito. Tapos, yung mga Watson dito, hindi siya kagaya ng Watson sa atin, guys. Kasi yung Watson dito, lahat ng kanto meron, pero puro contact lens yung mga tinitinda. Tsaka yung contact lens nila dito, 10 pieces na yung laman niya, so 5 pairs na siya magagamit niya. Pero one color lang. Kagaya na ito, naghati kami Ate Mitch. Para matry lang namin siya. Halos lahat ng grado nandoon. So, dun lang kami sa 0 kasi wala pa namang grado yung mata namin. So, i-update ko kayo mamaya kung lalabas ulit kami. Ito yung data namin, guys. And update na lang later. Bye-bye!
Yan, di makakalabas mamaya. Ba't ka di makakalabas? Ay, puta! <laughs> Ina mo talaga! Ikaw?
Talaga?
Hindi kita may tea.
Talaga? Ha? Okay lang. At least makakalabas pa rin ako mamaya. Ah.
Bakit di ako makalabas?
Hindi.
Bakit?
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 Tinudyo mo. Pulang-pula ka.
Ano naman?
Oh, tapos magpapalagay ka sa akin ng gamot? Pag lumabas ka mamaya, ikaw maglagay ng gamot sa sarili mo. Okay. Okay din. Oh, ha? Okay din. Oh. Oh, bakit? Oh.
Oo na. Matutulog na lang ako magdamag.
Parang kang tanga, ano, pinapatay mo pa ako ng ilaw, ano. Sabi mo pa ako na kung ano-ano dyan.
Oh shit!
Ano talaga tatabi sa akin, ah.
Tatabi sa'yo dyan mamaya.
Okay lang. At least may kayakap ako. Ikaw, hindi ako takot. Hindi ako natatakot. Alam mo, natatakot ako.
Sige, hindi lang ako.
<laughs> So guys, 7 p.m. na dito sa Taiwan. 7:23 p.m. And kakagising lang. Kakagising ko lang. May tawag tulog pa. Ang usapan kasi namin today is kung ano yun, yung parang pwede kami maghiwa-hiwalay ng lakad ngayon. Pare, gabi na. Tulog tayo, 2:00 lang ah. Di ba tayo kumakain? Ang baho! Nasa malayo sila, nag-train sila eh.
Lahat sila?
Oo, kinakatok daw tayo kanina, dito tayo nagising. Tara, magkain na tayo. So yun guys, kakain lang kami ni Mahal. Bye! Bye, kanal!
Bye-bye. So ayun guys, gabi na. Kakain na kami sa Taiwan. So ayun guys, umalis guys sila kuya. Nakatulog kami ni Adeng. So bumili sila ng... Hindi nila.
Mga sapatos.
Ayun, bumili sila ng sapatos. Eh, di kami magising. Kaya naiwan kami. Kaya kain kayong dalawa. Kain kayong mag-isa.
Pero solid, ang dami pa rin kainan dito. Kahit ano.
Ganito, paggabi talaga siya buhay na buhay dito sa Taiwan.
Siyempre, mailaw.
Ayun nga, buhay na buhay, halo.
Ayun, buhay na buhay. Ubus! Laki. So yun guys, merong ano dito, parang mga, ano sa atin?
Oo, hindi ko alam tawag dyan eh.
Parang event. Oh, sorry. Galing nga. So ayan. Ito number 1 daw.
Sabi nga, narinig ko nga.
Ito, 200 lang. Oh. Bibili kita, gusto mo? Ay, titigan nga natin. Ayun, 1,000. 1,980.
Dito tayo sa kabila.
Oh, ano? <laughs> Hindi siya true. Kaya hindi siya false. Okay? Okay.
So guys, may tanghulu dito. So magta-try tayo. Ano kaya lasa? Is that a Chinese kangkong? Is that a Chinese kangkong?
Hindi niya daw naiintindihan yung kasi kangkong.
Hindi niya ako naintindihan.
Silik-silir oh. Yung nakikita ko sa ano, taxi.
Gaga, iba yun.
Hindi ba yun?
Alam na alam yung mga ganun, ano.
Siyempre, sa si ano, Lucia.
Yan guys, so ang sarap. Wow, para siya talagang pares. Sana nakalasa ng pares na hal. Pero feeling ko hindi.
Pagkalasa ng pares to, dito na
Pero ganyan kasi siya. Pagkalasa ng pares, bibili ka ulit mamaya.
ano pagkain dito, mahal ko? Puro street food siya. Parang ugbo.
Oo. Yan. Ang dami rin prutas dito guys. So may durian. Dito ako nagtataka, may durian din pala dito. Ang daming tao, halo-halong mga tao na nandito dito. Try, try, try. Try mo. Namoy.
Parang beef pares din siya. Sarap.
Totoo.
Sarap. Sarap siya.
So yun guys, masarap daw and ganyan yung itsura niya. Kaya pag hahanapin nyo to, nandito lang yan. Madami yan. Katabi siya ng mga prutasan. Kung nandito kayo sa Taiwan ngayon. Ano to, try din natin tong Xiaolongbao, mahala. Ito guys, meron ditong Xiaolongbao, 120 yon, tas Siomao, 90 lang. And 3 minutes daw, hal, no? 3 minutes guys, bago natin siya makuha. Kasi ini-steam pa siya. Guys, ito na yung mga pagkain namin.
Sa akin, siomai.
Ba't ang konti lang, tatlo lang yung siomai mo. Tapos yung sa akin, ang dami ng Xiaolongbao.
30 isang peso. Eh, 30 isang pesos. 30 isa.
Ito mahal yung binubuksan muna.
Bago mo kainin.
No, kasi ano to eh. Yung mainit yung loob, may sabaw siya.
Guys, pag pagod na kayo mag-chopstick, ganito gawin nyo guys. Ganyan.
Pasukin. Pero ang laki ng siomai, ano?
Parang siomai ng hand. Hindi na magkakain, busog na ako.
Ako din. Masarap yung pares dun eh.
Nabot ni Baris eh.
Hanap si Charlie. Wala po, nasa pulilan.
Besta po kasi sa amin. Ayan guys, kain muna kami. Ha?
Bye! Ha?
Anong gusto mo makuha?
Ikaw, Charis. Kahit ano, basta makakuha ka. Ay, ang cute naman ito. Ito mga candy siya, guys.
To be fair, I'd rather have a Pringles can than this.
Tapos ito mga baboy. Ikaw, mahal, kung ano gusto mo.
Madali lang.
Also, to be honest, now it's stuck in my head.
Yung madali lang.
I will go to bed thinking about this. I should have gotten that. Gotten that.
Makakuha kaya?
Or like I should have gotten a figure there.
Ang sige. Ah, sumabit. Awit dun.
Feeling ko nakatali yan.
But I think that's life, you know?
Oh.
Win some, you lose some.
Yeah. Someone else will come along
Dumikit.
<laughs> Ay, ala, gaga malalaglag na lang.
and have one go and it'll take about 12 pieces.
Dumikit pa. Ay, na-shoot.
Ba't ganyan?
Wow.
Ay!
Oh.
Oh, di ba? One, sorry.
Oh! Ganun din, mahal. The same one.
It's stuck.
Magic tricks.
<laughs> At least nakakuha tayong isa.
Tara, ako tayo sa.
Akin yun.
Sa'yo na lang.
Thank you, Hal. Dami nating nakukuha. Ang galing guys, so Coke.
Kaya pa, ang barya.
Ito talaga ang kailangan nyo, Coke. Ang saya. Ang saya naman dito.
Sana may barya pa. Ay, kayo.
Ano, nag-enjoy ka?
Bobo kayo. Ang ina nyo.
<laughs> Parang di ka naman nag-enjoy nung di mo na may baboy. Ang dami naman natin nakuha, oh. So, dito na matatapos ang vlog natin ngayon. Never. Oh. So yun guys, ito yung day 2 namin and sobrang nag-enjoy kami. Bye-bye! See you tomorrow! Guys, sabi ko, di ba doon na matatapos ang vlog namin ng day 2? Pinakita na naman din siyang claw machine. Malalaking version naman to. Ayan siya guys, yung claw machine dito. Sobrang dami bawat kanto, may mga claw machine.
Pero mamaya na lang. Mamaya na lang. Mamaya na lang. Babalik tayo.
Ayun, <laughs> babalik pa daw siya.
Wala.
Dito ulit kami sa Ugbo. <laughs> Napadpad na naman kami dito. Ito yung kumukuha ng basura talaga mismo. Tapos ito yung para sa mga plastic, ganyan, mga karton. Dito yung nilalagay. Ayan, nag-aabang sila, hawak-hawak nila yung mga plastic bottle, mga karton. Dito na kami guys sa hotel. Ito na yung pinaka-last talaga ng day 2, no Hal? So, sheesh!